Chocolate Hills. Akala ko talaga nung una, nung bata pa ako, ang Chocolate Hills ay pagkain kasi nga chocolate. Sabi ng mama ko, hindi yun pagkain eh. Ang Chocolate Hills ay makikita sa parte ng Visayas, sa Bohol, na kung saan ang Chocolate Hills tinaguriang National Wonder of the Philippines. Ang Chocolate Hills ay tinatawag ding Tsokolating Bukid kung sa Tagalog pa. Ito ay isang kilalang likas na yaman ng Pilipinas, particular sa lalawigan ng Bohol. Ang mga burol nagkakaroon ng tsokolating kulay kapag tag-araw, kaya tinawag itong Chocolate Hills. Ang Chocolate Hills ay tinaguriang National Wonder of the Philippines dahil sa kahangahangang natural na anyo nito at importante sa kultura at turismo ng bansa. This is one of the most important beautiful spot in the Philippines na kinikilala sa buong mundo dahil sa kakaibang anyo at kagandahan nito. Ang Chocolate Hills ay isa sa mga pangunahing atraksyon ng bansa at nagbibigay karagdagang pampalakas sa turismo sa Bohol at sa buong Pilipinas. Ano ang mga lugar na tinaguriang National Wonder of the Philippines? Well, kabilang na doon ang Chocolate Hills ng Bohol, Underground River sa Puerto Princesa, Palawan, Mayon Volcano sa Albay, Tubbataha Reefs National Park sa Palawan, Puerto Galera sa Mindoro Oriental, Taal Volcano sa Batangas, Banaue Rice Terraces sa Ifugao, Mount Apo sa Mindanao, Hundred Islands sa Pangasinan, at Mount Pulag sa Cordillera Administrative Region. Pero paano kung ang gusto mong puntahan na lugar ay may nakakasagabal sa magandang tanawin na gusto mong picturean? Well, ito ang topic natin for today, ang issue ngayon sa Bohol na kung saan may isang resort na itinayo mismo sa middle ng Chocolate Hills. Pero bago muna yan guys, huwag mo naman kalimutan mag-like and subscribe and press the bell button for more updates para lagi kayong updated sa mga bago kong video na i-upload. Kaya enjoy watching J-PLAUDIN TV! Pero bago muna yan guys, disclaimer muna, hindi po ako professional at hindi rin po ako eksperto pagdating sa mga ganito. Ang lahat po ng sinasabi ko ay nakabase lamang sa mga nakuha kong source sa internet. Kaya kung magkamali man po ako, please correction me. Bibigyan ko kayo ng kaalaman para meron kayong idea kung saan nagsimula ang issue na ito. Well, saan nga ba nagsimula ang issue na ito? Nagsimula mag-trending ang issue na ito noong March 13 dahil sa panggagalaiti ng mga netizen sa isang resort na kung saan itinayo ito sa gitna mismo, na nakakasira daw ng magandang view ng isa sa mga tourist spot sa Pilipinas at idineklarang UNESCO World Heritage Site at kauna-unahang Geological Park or Geopark sa bansa. Pero sino nga ba ang nag-upload ng video sa social media?
Well, ang nag-upload ng video ay ang vlogger na si Randy Adventurer noong March 6, 2024. At ito yung video.
Ipapakita ko sa inyo ang napakagandang resort sa Bohol at ito ang pinangalan ng The Captain Peak Garden and Resort. Bukod sa napakagandang resort na ito ay maaamis ka rin sa ganda dito dahil ang resort na ito ay ang katangi-tanging nag-iisang resort na nasa gitna mismo ng Chocolate Hills. Mayroon lamang silang entrance dito na 110 pesos at maaari ka nang mag-swimming sa kanilang napakagandang pool. At 75 pesos naman para sa mga kids or bata. At mayroon din silang cottage dito na nagkakahalaga lamang ng 300 pesos. At kung gusto mo namang mag-overnight, may rooms din sila dito na available at nagkakahalaga lamang ng 2,000 pesos ang may aircon at 1,500 naman sa walang aircon. At nagpaparent din sila dito ng tent na nagkakahalaga lamang ng 650 pesos. At sa may gustong pumunta dito, maaari nyo itong mapuntahan sa Barangay Libertad Norte, Sagbayan, Bohol.
May kasalanan ba ang uploader ng video? Well, para sa akin hindi. Ang opinion ko, hindi naman siya ang may-ari ng resort dahil ibinahagi niya lamang sa social media ang experience niya doon. At para sa akin, ang resort, maganda naman yung resort. Pero ang problema, kung saan ito itinayo. Makikita sa top view ay kapansin-pansin ang resort ay tila daw panira sa magandang view na pwedeng kunan ng larawan ng mga turista. Dahil dito, kinalampag ng mga netizen ang Department of Environment and Natural Resources or DENR kung may permit daw ba ang pagpapatayo ng Captain's Peak Garden and Resort sa Sagbayan, Bohol. Matapos ang pagbaviral ng Chocolate Hills at pagkalampag ng mga netizen, ay agad naglabas ng opisyal na pahayag ang DENR kaugnay nito. Mababasa sa kanilang opisyal na pahayag na ang Chocolate Hills ay pinoklamang protected area at National Geological Monument and a Protected Landscape sa bisa ng Proclamation Number 1037 noong June 1, 1997 sa ilalim ng administration sa dating Pangulong Fidel B. Ramos. Bukod pa sa declaration ng UNESCO bilang World Heritage Site sa Chocolate Hills, kasama sa mga panuntunan nito ang pag-iwas o pagbabawal ng pagtatayo ng anumang establishment, lalo na sa loob ng Chocolate Hills National Monument upang mapanatili ang kalikasan at kagandahan nito. Sino ang nagmamanage ng resort at bakit sila nagpatayo ng resort sa Chocolate Hills mismo? According sa sister ng owner na si Julieta Sablas, ang nagmamanage din siguro ng resort sa paanan ng Chocolate Hills na Captain's Peak Garden and Resort, na ginusto naman nila gamitin pang agriculture ang lupa nila. Pero hindi pwede pang farming ang lupa doon dahil ang lupa ay acidic. Kaya nagdesisyon ng kapatid niya na si Edgar Boton na itayo ang resort dahil sa magandang tanawin nito.
Aware naman sila na protected area ito, pero meron namang kailangan gawin para mabigyan ng clearance. Inamin din naman ni Sablas na bigo silang makakuha ng ECC o Environmental Compliance Certificate. Ano ang purpose ng Environmental Compliance Certificate? Ay nagpapakita ng pagsunod ng isang individual sa mga patakaran, regulasyon ng pamahalaan sa pangangalaga ng kalikasan. Ito ay mahalaga hindi lamang sa aspeto ng pera, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng ekonomiya habang pinoprotektahan ang kapaligiran. Lumabas din na meron din silang titulo sa lupa na yon noong 2005. Nagpaliwanag din si Sablas na nagbigay sila ng proposal sa Protected Area Management Board bago pa ito i-construct yung mismong resort. Pero hindi lang Captain's Peak Garden and Resort ang itinayo doon. Meron din Sagbayan Peak at Bud-Agta. According sa governor na si Erico Aris Aumentado ng Bohol, ay ipinatigil na ang operasyon ng resort para imbestigahan ito ng DENR. Nagkaroon na rin pala sila ng issue noong 2023 at binigyan sila ng temporary closure order at isang notice ng violation. Kaya ang tanong ko sa inyo guys, ano ang opinion nyo sa ganitong issue? Papayag ba kayo sa ganito? Kaya i-comment nyo na yan sa comment section below. Kaya kung gusto nyo malaman ang full details ng issue na ito, ay mas mabuting manood na lang kayo ng balita sa TV. And yes, dito na magtatapos ang video na ito. Sana nagustuhan mo ang video na ito. Kaya huwag mong kalimutan mag-like, subscribe, and press the bell button for more updates para lagi kayong updated sa mga bago kong video na i-upload. Kaya once again, it's your boy, J-PLAUDIN TV. Adios!